Kumusta na kayong lahat? <laughs> Na-miss nyo ba ako? Guys!
Hello guys.
Ikaw din.
Hello.
Good morning, good morning. Mamamalingki kami kasama yung mga bulinggit. Wala silang ano, mga yaya pagka ano umalis kami.
Ang galing! Sa many, malaki yung makukuhaan mo. Ayan
Kaya sama-sama kaming lahat.
Kasi nga para many yung makuha mo.
Ayan. Oh.
Many, malaki yung mukha.
Ayan sila, oh, oh. Kasama lahat. Kasama kaming lahat. Lalo na ito. Hi guys! Ay, ang sarap ng almusal namin, no? May kanya-kanya kaming menu. Ito sa akin, may latik.
Lisa, tignan mo yung sugar mo, naglalaglagan na sa mata.
Tapos, ito naman kay, ano, Ate Alisa Suman, may sausawan na, ano, na asukal.
Paano Ng anak mo.
Tapos, may saging. May burger siya, ate. Ayun siya, oh. Ayan. Tapos ito naman ang Little George, saging at saka may peanut.
Pap ng pap.
Busy yan. Busy mga yan. Ayan sila, oh, busy. Yes, masaya tayo ngayon, diba? Diba? Masaya tayo ngayong araw na to kasi nakapamalingki tayo ng may munggo, may dilis pa ako, dilis. Ayan siya. Ayan na guys, nalinisan ko na, tapos ito, nababaran ko na yan. Ano, para yan sa Little George, ano, binabaran ko ng kalamansi. Ano, ready to fry na yan guys. Guys, yung ano, nabili kong isda, tapos ito lulutuin ko mamaya. Tsaka bangus, dalawang part yan. Dito mga laman, tapos doon ulo. Ayan, nakalagay na lahat dyan guys, bago ko ilagay sa ref. Ito ang ano, for lunch natin guys. Ayan.
Ito na yung ano, ah, kusina namin guys. Ayan. Dito, ayan, nakatambak yung gamit ng apo ko. Tapos, ano, maliit lang din. Kaya, dahil sabi ko nga seventy-two units lang. Tapos ito, may patungan lang ako na lamesa. Tapos ito, mayroon isa pa. Tapos may flower vase pa ako. Ganyan lang. Ah, tapos may bodegang <laughs> lagayan ng gamit doon sa taas. Tapos nandito yung ref. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang, magulo pa. Pero hindi natin minamadali yan. Maayos din yan guys. Ano, wala naman imposible basta magsipag ka, tiyaga, at saka manalig kay Lord. Ganon yon. Ah, hindi natin minamadali lahat yan. Ang importante ay malusog tayo. Minsan-minsan lang tayong magluto nito kasi nandyan, nandyan yung mga apo natin na mga cute. Kaya ipagluto natin sila. Ito, nakapagluto na ako ng ano. Hello! Ayan. Magluluto tayo ng ano, hindi siya toge. Basta lagyan lang natin ng ano, singkamas, carrots, at saka itong ano, sayote. Kasi nandito yung ating mga apo, kaya ano, gawin din natin special yung pagpunta nila. Minsan lang naman, tapos nakaluto na ako ng merienda nila. Ganyan, ka-lovely at caring si Wowa nila. Tapos ano, kakain lang nila guys, pero may nakaready ng ano, merienda. Ganyan si Wowa, ka-caring sa mga ano, minamahal sa buhay. Kaya lang, wala naman ano,
Nagpupupo ka din, Alisa.
ayan, luto-luto.
Pagkatapos kumain, nagpupo eh, no?
Ano ba yun? Nagpupo daw yung ano, masarap kasi yung inulam niya. Hindi siya na siya. Yes, libre na tayo. Tapos na naman ang gawain natin. Ayan, pwede na naman tayo magkukuskus sa mukha. Kumusta na kayong lahat? <laughs> Na-miss nyo ba ako? <laughs> Yes, yes. Oh yes.
Excited ako kasi sabi ni Meta, no? Pero sa totoo lang, masaya ako kasi maganda yung resulta ng pangungulit ako, pangungulit ko sa inyo. May buko pie kami, tapos gagawa ako ng ano, turon na saging. Ito, ayan siya, oh. Ayan. Yes? Where you go? Where you go? Ali, Akiko? Akiko? Akiko?
Alisa, yung pinapanood sa si George. Let's go, George. No, you're not gonna go outside.
Hello guys, kakain na kami. Nandito yung mga beautiful kong ano, mga apo. <laughs> Harap dito ate, oh. Ayan, oh. Ayan, kumpleto sila, oh. Ayan yung ano, hari, oh. Ayan, oh. Say hi. Hi. Hi.
Ayoko nga. Kumakain ako eh.
<laughs> Ayaw nila. Eh, ano naman eh. Ang gaganda nga nila, oh. Katulad ng lola. Ayan. <laughs> Kain muna tayo. Ulam namin, ano, gulay pa kagabi. Pero okay lang. Tapos, ano, ampalaya. Tsaka bangos na prito.
Mainit, mainit.
Ayan.
Hindi mo pwedeng kainin.
Gutom yan si, ano, si my little Erlinda. Oh, ayan, oh.
Si Boray.
Ayan. Kain muna tayo.
Kuha ko ng kutsara mo. Wait lang.